Hello, Macdo. Ang cute naman ng dogo ni Macdo. Mas cute kaya yan kapag ka pinindot ko yung kill button. Hmm?
You already knew kung bakit kinakatakutan si Patrick sa apat.
Vision ko kasi, like, kasunod.
Senpai kasi ganito
Kala ko pa sasabihin
Patay
nangyari kanina na
mo.
tayo dyan!
may nag-double kill.
Ay, sheriff ako.
Kasama ko si Senpai
Huwag kayo magbo-vote!
Hindi alam.
kanina sa security.
Pads, nagtitiwala si Don Pads sa akin.
Patrick on four na?
Hindi, ikaw bahala, <laughs> Jisoo. Basta,
<laughs>
sundin mo yung guts mo.
Ah, no.
God damn it!
Eh, eh.
Uy! Pre! Ta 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 ta. Five, four, three, two, one. Okay, that's Dex and Jisoo.
Very normal day if you if you're gonna ask me. Ba yan?
Uh-huh. Huh. My dead body. Boop, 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 boop. Okay. Chill lang muna ako dito. Sobrang layo ko sa dead bodies, dude. There's no way na masaspa ako dito. Right? Right? Okay, I'll go sa lights. Oh no!
Wala, wala idea. Nadaanan ko lang to eh.
Saan mo nadaanan?
Sa may cuff, sa baba ng button. May report button na. Tingin ko galing ano, parang galing galing weapon siguro.
Galing si Vada doon.
May kapalo dun eh, pwede.
Oo, nagkaturuan na po.
Patay. <laughs> May na-pinpoint agad.
Okay. Nasa top gas ako ngayon.
Oh, galing ka nga weapon.
Weapon. Saan ba yung weapon dito? Hindi ko na alam. Sa left
Right side.
Upper right.
Upper right, upper right.
Wala, hindi ako galing doon.
Saan galing?
ten seconds akong nasa ano kasi nag-clear ako. Pero di ako A F K ah. Tapos nag-start na pala. Tapos pumunta ako sa left. Nasa top gas ako.
Nagagas ka?
Oo, ngayon. Pero possible na sas ako.
Paano ka nagagas?
Gas ka ngayon?
Eh, hindi ka naman pumunta, na...
Nagagas ka ngayon?
Oo.
Ng storage.
May nakakita yata sa akin, ewan ko, I'm not sure.
Paano, ka napag-gas?
Paano yun, Nevada? Oo nga, eh galing kang copy ah. Hindi ka naman storage. Paano ka magagas?
Na storage ako, nag-gas nga ako. Right now, nasa gas ako.
Storage, tas gas, left gas.
Oo. Sa taas na.
Saan ka dumaan?
Sa storage, tas umakyat ako. Di ba nga nag-off light?
<chuckles>
May vouchers ba?
Ewan ko kung si si D P Kulay green yata yung ano, may nakakita sa akin.
Tagal na, tag- tagal na yung off-light eh.
Si D P yata yun or si Mike two.
Ikaw pala, eh.
Ako yun, ako yun. Pero galing kang C A F kaya kaya sus ka.
Sas mo ba siya, Mike Su?
Hmm.
Okay.
Asan yung iba?
Mahirap. Wala. Si Ebada.
Kita mo ako, Mike Su, right?
Ebada lang.
The
Okay. <clears throat> So, di ko pwedeng patayin si Mike Su. Wala, wala. Ayun na yun. Yun na yung discussion, guys. Walang any clears. Walang any sus bukod kay Evada. Yun na yun. Shit, papatayin ko sana si Kara. Kaso di ko siya naabutan. Yee! I'm here! Hello, Macdo. Ang cute naman ng dogo ni Macdo. Mas cute kaya yan kapag ka pinindot ko yung kill button. Hmm? Whoa.
Hmm.
Oo.
Okay.
Ang body.
That's kinda sus. Um, nasa loob ng electrical. Tapos, si Mike Su kakalabas lang.
Di ako umakyat Pat. Nag-fix lang ako ng lights.
Paano mo nalaman na nasa likod yung body?
<gasps>
Pumunta ako sa likod.
Ako?
Si Mike Su, paano niya nalaman?
Si Mike Su, ba't ganun yung response niya?
Eh, kakapasok ni Pat, eh. Kakapasok ni Pat, meaning nasa electrical.
Wait, oo nga no. Sinabi ko ba na nasa likod?
Hindi, nag-respond nga siya ng ganun lang.
Hindi, kakapasok mo nga lang. Eh, hanggang lights panel lang ako eh. Before, before ako nag-fix ng lights, dalawa kami sa admin ni D P. Apat yung nasa electrical. Dalawang reactor, isang storage.
Ganun. Baka nag-vent yung pumatay.
Possible. Uh, kaya,
Kasi, ba't, bakit ipipix ni Mike Su yun kung ano?
sino yung nasa reactor dalawa?
Hmm.
Ako, tsaka si Jisoo.
Mga
Me.
So vouch yun, vouch si D P. Tapos yung apat sa electrical. Sino yun?
Two dead
Ako
Asa ka Ebada?
body.
Asa ka Ebada?
Diyan, diyan ako sa elec
Dalawa.
Baka nandun rin yung isa.
Asa ka Ebada?
Nasa electrical.
Senpai.
Oh.
Nasa electrical ka, Evada?
Possible nandun ako sa may
Bakit ganun? Parang gesturing si Evada or something. Kasi wala naman,
Hindi, tama yung, tama yung heads eh.
wala nang tao ngayon sa electrical eh. Paglabas mo.
Baka nag-vent, naka-vent si Evada. May vent bang, may vent bang ano,
Tama yung heads pat eh.
Paano tama yung
Jester?
Ma
heads? Eh, kakalabas mo lang ng electrical, Mike Sue. So,
Hindi, bef- yun nga, before, before ako
hindi.
Mm, ba bago daw siya
nag-fix ng
Ngay-
mag-fix ng lights.
lights.
ngayon nga.
Tama yun, D P? Ma-vouch mo yung D P?
Ngayon nga.
Yung tinutukoy nga ni Pat yung ngayon.
What I'm saying is yung ngayon, walang ta- wala nang tao sa electrical.
May vent bang ano, Jester?
Wala.
Wala.
Si Bada, si Dexter, tsaka si Jisoo.
Okay. Evada, Dexter, or Jisoo. Um, what if magpa-crewmate ako? Sabihin ko na lang na ano. Sabihin ko na lang na, okay, hard sus ko na si Mike Sue. Mag-tunnel vision ako, ganun. Kasi di ba ganun naman talaga yung mga crewmates?
God damn!
Hmm.
Oh. Ikaw pinakahuli, Pat.
A apat apat yung nasa admin, isa nasa Sino yun yung yung ano, yung nagbabato ng ano, ng ng tawag dito?
Ako pinakahuli, no?
Apat, apat sa admin?
Yung tinatanggal sa electrical, apat ngayon.
Ngayon yan?
Okay, there's a high chance na ano, pre, na
Tama. Tama.
<clears throat>
tinatry mag-double kill ng imposter dito sa electrical or nag-stylish kill lang siya and then pumatay sa likod natin. Pero definitely hindi si Don Buds and si Mike yung pumatay. Yung pumatay, nasa lumabas siya ng electrical ngayon.
So, si Jisoo na lang din.
Oh, ba't ako?
Saan ka asan ka ba Jisoo?
This, saan ka, Jisoo?
Clear ako kanina, 'di ba reactor kami
Asan ka nga ngayon?
Ngayon ngayon nga, eh.
reactor pa din, reactor pa din ulit.
Reactor?
Oh.
Anong sinasabi ni Evada na weapons?
Anong weapon? Apat na electrical tapos yung nag yung nag-aano yung tawag dito, yung dahon, nagtatanggal ng dahon.
O two.
Oh, O two.
Hin O two?
Oh, sino yun? Sino yung O two? Si Senpai.
Ako, si senpai. Hindi kasama ako ni Evada kanina kaya alam niya na nandun ako.
It's either Jisoo or self-report ni Pat
Hmm.
Hindi nga ako pwede diyan kasi clear na ako kanina, vinouch ako ni Dex nasa reactor kaming dalawa, double kill kanina.
pero
Si Evada.
So, sino?
Hindi pwede si Evada.
Jisoo.
Vinouch ba si Jisoo? Narinig niyo ba yun?
Vinouch ako, dalawa
Pinouch siya ni
Oo, binout.
ko may heads kami kan
Dexter, eh, pero kasi hindi alam kung nasaan yung isang body kanina, eh.
Okay. For me,
Andun kasi kami dalawa the whole time, andun din si Senpai kanina sa security cams. Umalis si Senpai nung nag-off yung ilaw, magkasama pa din kami ni Dexter nung reactor the whole time.
Senpai, sino boboto mo senpai?
Ba't ako?
More on
Sino ako maniniwala, ikaw lang alam kong crewmate.
Ba't ako pinapagdesisyon niyo?
Evada, Jisoo, or Senpai ako eh.
<laughs>
Pero
Ikaw lang alam kong crewmate, Senpai.
Ako Senpai ako.
Crewmate si Senpai!
Bahala ako.
Hindi.
Vote lang, vote, vote. Baka tumabla.
Hmm.
God damn, sino hindi bumoto?
Ba't ako binoto niyo? Uy, dalawa di bumoto. <chuckles>
binoto niya ata
God
Jester?
sarili niya.
damn! G G, bumoto si Evada.
God damn it.
Ano nangyari? Ba't hindi bumoto si Evada? Aha.
And ha!
May namatay?
Oh.
Oh, may namatay.
Oh, no.
Kaya siya namatay.
Sorry.
Watch ko na si Jisoo.
Naku.
Vouch mo si Jisoo? True ba?
Oo.
Nasa vision mo siya the whole time?
Hmm.
Oo.
Vouch nga kasi ako. Hindi, medyo sus ako kay Senpai kasi ganito na nangyari kanina na may nag-double kill.
Patay tayo dyan! Huwag kayo magbo-vote!
Kasama ko si Senpai kanina sa security cams. Tapos andun lang siya sa hallway ng security and reactor. Tapos nung nag-reactor ako, andun si, si Dexter.
Mhm.
Tapos umalis si, um, bale kami kasi ni Dex is nagtatask dun sa parang, ano, yung num- hindi number yung isang task dun.
Hmm.
Tapos nung nag-lights off, magkasama pa din kami ni Dexter sa reactor. Kaya nga na-vouch na ako. And then, um, valid naman yung vouch since sa heads nga kanina is dalawa yung admin.
Sinong
Tapos si Senpai, ba't di niya vinalid din yung vouch sa akin, which is alam niya andun kami dalawa ni Dexter.
Sinong ano, nag-fix ng light?
Hindi naman, hindi ko naman siya ini- in-invalidate ah.
Ako na guys ng lights. Tapos nasa button ako ngayon. Kasama ko si Jisoo.
Saan ka, Senpai?
Hmm.
Ah, si Senpai sa... Saan ba ako? Ay, oo, umikot ako kanina. Iniwasan ko si Jisoo lang. Pero kung vouch mo, si Jisoo talaga the whole time, this round, eh, hindi ko na muna siya iboboto.
Vouch ko din si Mike Su kasi nag-lights off magkasama lang kami sa table. Tapos bumaba ako ng admin, andun si Pat. Tapos nag-button na ako.
Galing akong lights.
Ah, yun lang. Narinig niyo naman yung sinabi ni Don Punch, siya, siya, magtitiwala siya kung sino yung boboto ko kasi ay, alam niyang crewmate daw ako.
Hmm.
Yun lang, wala akong ibang vouch. Pero kung vouch talaga si Jisoo the whole time, eh, sige, sabi ko nga eh.
Oh, wow.
Left ten people. Left.
Oh, wow. Nag-skip silang dalawa.
I don't know. Okay. Classic Patrick on four.
You already knew kung bakit kinakatakutan si Patrick sa apat.
Medyo may classic action tayo dito, boys. Saan pupunta to? Huh? Naku. Okay. Delikado yun.
Eh?
Senpai?
Um, eh?
Anyari?
She- Sheriff ba siya, Senpai?
Oh, wala. Tuturo, ituturo ko lang si Patrick dito kasi yun yung nasa vision ko, ah.
Akala ko pa naman sasabihin mo sheriff siya.
<laughs> Sheriff ba siya?
Wala eh. Magkasama kami ni Jisoo ngayon eh.
<laughs> <laughs> Ah, ay wala, bumoto na kasi ako. Wala sa vision ko si Patrick lang yung pumatay. Ang naiisip ko na lang na this ang defend doon. Ah, kung babalikan yung round, Jisoo, Dexter magkasama. Apat sila sa Elec, tatlo kami sa admin, Mike Su tsaka si hindi na sa isa pang admin doon, Pads ba? Oo, tama. So, dalawa yung namatay. Si Ebada yung isa na nawawala, si Patrick na nag-report na sinabi niya si Mike Su daw. So, anong nangyari, nag-double kill si Ebada Patrick.
Saan ba? Yung sa first round?
Yung nireport mo na apat. Yung nireport mo lang na, oo.
Oh, yung sa electrical.
Yung, yung pinipilit ni Jisoo na about siya. Which is about siya naman talaga siya.
I mean, I don't know.
Yes.
Yun lang.
Pero ngayon, ewan ko, nakikita mo ba ako, Jisoo? Nakasama mo ako or
Kakaakyat mo lang sa admin.
Kakaakyat mo lang.
magsasas ka pa ba sa akin? <laughs>
Yo, yun nga, Jisoo, eh. Kakaakyat niya lang eh.
Eh, sa vision ko, sa vision ko kasi, like,
Yung body saan?
Sa may storage.
kasunod,
Tas, actually, delay ko siya ni-report kasi, ah, sa harap ko.
kala ko pa nga sasabihin mo, oy, shinerif ako. Ganun.
Ano, Jisoo, magtiwala ka na lang kay Don Pads.
Kaya lang,
Nagtitiwala si Don Pads sa akin.
Patrick on four na?
hindi, ikaw bahala, <laughs> Jisoo. Basta,
Magtiwa- <chuckles>
<laughs>
sundin mo yung guts mo.
Ah, no.
God damn it!
Eh? Eh? Eh?
Mas matimbang ang Santos.
No.
Eh?
Eh?
God damn it.
Eh?
Eh? Eh?
Nigaw ko na bago mag-votings.
Good first first game.
What? Okay. First game sa Skeld? Sure. Sinong maliligaw? Whoops.
Ayun na nga.
Ayun.
Oh my oh, God.
Oh.
Babouch ko na si Manso magpakailanman.
Vouching, vouching, vouching.
Babouch sana kita, S P, pero...
Ay, ikaw ba nag-report?
Hindi.
Ay.
Feeling ko sa cafeteria yung body.
Cafeteria. Eh, nakita ko rin si Fishroom sa cafeteria eh.
Ah.
Kasi uh, bago siya pumasok ng weapons, nag-double back siya tapos lumabas.
yes.
Bago nag-lights up.
Okay. It's understandable. Pero si Manso crewmate na to eh. For me.
Okay. Nasaan si Pat?
Uh, Med Bay. Sa hallway.
Don Pads.
Sa O two.
Kendrick.
Weapons na.
Oh.
Uh, download cafeteria.
Maki.
Elect bridge po.
Mike Su.
Lights panel.
Yes.
Nasa weapons na ako ngayon, iniwan ko si Ko sa downloads.
Mansu.
Uh, downloads weapon.
Diana.
Lower engine po.
Staff. Ah, uh, Steph Bro.
Sama ko si Mansu. Late na ako pumasok weapons.
Ah, uh, three weapons. Eight yung eight yung nasa cafeteria. Safe ko yung nasa loob ng uh, electrical. Tsaka yung nasa may lower engine. Tapos, uh, three weapons. May isang nag-storage. Feeling ko yun yung ano, impostor na nag-fake location. Yeah.
Baka ako yun.
so, Hindi.
Dumaan ako dun. Uh,
hindi, may tao na eh. May tao na sa elect.
Ay, may tao na.
May tao na rin.
So
that nasa lower deacon?
Baka ano yun, Ani?
si, Si Diana.
Baka pinatay yun sa storage.
Lower deacon?
Ay, lower engine pala.
So, hin so hindi cleared yung nasa lights kung may nakita kang storage.
Storage.
hindi.
Ah, okay.
baka kill, ah, baka dead body
No, no,
hindi.
yun.
Hindi, hindi. Nauna ako sa lights. Si Aki ang hindi cleared.
Sino yung isang weapons?
I don't know.
Tatlo kayo eh. Si Kendrick.
Oh.
Dead body.
Ako, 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 Mansu.
Jers S B Mansu.
Okay, wala namang, walang ano yun. Walang bearing yung admin information ni Annie. If meron man, siguro, yung tunog lang na nagde-deduct siya and tunog crewmate siya. Ganun. Yun lang yun. Wala makiklear sa round na yun. Very good kills para sa mga co-imposters ko. Oh, ang daming tao sa electrical. Hindi tayo dapat pumatay kasi sobrang dami nilang tao dito. Chill lang.
Mm-hmm. Hello, Diana. Aha, aha. Hmm, hirap pumatay dun ah. Okay. Kailangan ko pa ng one more sabotage. Sige, marami akong ma-vouch dito if ever may nakita. Ah, pwede akong mag-self-report, no? Yeah, I'll do that. I will do that.
Patay na si Mike. So,
Oh,
Ma- tagal nung akala ko madami ng patay.
Sa taas yan, no?
Isa lang.
Location mo.
Sa... Hindi, sa admin. Sige. Bigyan natin yung body.
Nasa
Oh, admin body.
Ang nag-fix ng lights, nakita ko nung ano, from left side si S B, si D P ata, si Manso, tsaka si Ko lang nakita ko.
Admin.
Nasaan ka na, Kuya Kendrick?
Yeah, admin.
Admin.
Oh.
Nakita mo, Kendrick?
Nasa...
Wala si Kendrick sa vision ko ah.
Ah, ako, Kakapasok ko lang. Akala ko nga ako nakapag-report eh.
Wait lang, wait lang. Uh, Diana, nasan ka ngayon?
Hello? Ano, nasa elect ako.
Galing?
Right side
Storage. Yung ano, may nakadaan, may nakasabayan ako, sa Comms.
ako yun. Ay, hindi.
Sa comms. Tapos, nag-left ako, pumunta akong storage, tapos nakita ko electrical. Pero wala akong task sa storage.
Feeling ko mga ano, ten seconds.
ten seconds.
Kasi Pa siya ng upper, upper engine.
Paano mo nasabi?
Engine.
Oo, diba?
Ay, sorry, Hindi pala.
Mm-hmm.
Tapos nakaikot na siya papuntang admin.
And actually, daming vouch na kung ten seconds eh. Kasi ang dami natin sa left eh.
Oo, sa left side. Nakailang sabotage na na hindi tayo umalis sa left side. So, I don't think ano yun,
Oo.
Para sa akin, If si Patrick galing security, yung killers possible Jers, Aki, Kendrick.
may imp dun.
Yeah, kasi right side kami lahat eh, magkakasama kami.
Jers, kasabay, Si Jers, kasabay ko sa pangapating ko eh. Galing kami.
Definitely wala sa left side.
Yung pumatay.
Kasama ko si Kuya Jers uh, galing storage, tas inayos yung comms, tumaas.
Ako nag-ayos ng comms.
tas Kasama ko na si Kuya Kendrick dun sa weapons, tas bumaba siya, ako nag-left.
Sa anim na player, Patrick, Don Pads, Kendrick, Ko, Aki, Jers. Feel ko nasa inyo yung tatlong impostor.
Ah.
Ba't kasama ko?
That's crazy.
Hmm.
Okay. Ang technique lang naman dito, dapat ititra- dapat ano eh, parang magsa-sound ka na tinatry mong isolve yung game. Ganon. Hmm. Okay, hindi ata makikita yon. So, ano?
Up.
Oh.
S B Annie, no!
Sorry, D P, nagulo ko.
So, asan po sila?
Kendrick ko, ako electrical, nag-ayos ng lights, pero galing akong storage.
Kendrick galing admin, ako galing
Oo, admin.
Si Pat sa shields, um, D P galing kang navigation, di ba? Tama ba?
Hindi ko maalala kasi, pero I think galing ako right side.
Galing kang right side, pababa ng shield, storage, and electrical ka na ngayon?
Yep.
Okay.
Body.
So, galing ako upper engine, tapos pagbaba ko sa, papasok akong reactor, ano, may body. Bale, nasa pintuan lang siya.
May, May ano ka?
Reactor.
May admin info ko.
Sa upper engine ako, hindi kita
If re reactor.
Sino, Sino yun?
Mansu.
Siguro mabavouch ko si D P.
Wala din ako nakita sa upper engine. I mean, dumaan lang ako
May admin info ako. So, bali, dalawang upper engine, isang reactor, tatlong electrical, isang storage, isang admin. Yun yung
Baka yun yung ano, yung sa upper engine na dalawa nag nakita mo, yung nagkasalubong siguro kami.
Ah, Yung killer nasa reactor pa.
Yung killer most probably nagpunta ng reactor.
Okay, so kung si Mansu Diana
Kasi naging-
hmm.
reactor,
Si Aki sas ko eh.
Yun nga eh, safe vote para sa akin.
So si Jers, admin, D P, electrical, Diana nakakita ng dead body. Kendrick, vouch, vouch mo ba si Kendrick, D P?
Hindi, pero left side yung body.
Sino may vouch kay Kendrick?
Wala eh, pero si Aki.
Hindi ako, nakita daw ako sa right side.
Aki, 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 Aki,
Galing ako admin eh.
Aki, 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 Aki.
Kendrick, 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 Kendrick.
Ako naman galing akong cafe.
Aki, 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 Aki.
Susumpa ako, Aki ah.
Let's go. That's crazy. Bye-bye.
Sorry, Aki. Sino pa walang vouch? Hmm. May tao sa admin and security. So, let's chill lang muna dito. Oh!
Is lang wala namatay.
Oh.
Damn.
Masas ko yata dito si Diana.
Actually, tas ko si Pat eh. Uh, explanation wise, first round kasi sinabi ni Annie, eight lang yung nakita niya sa sa map. Tatlong weapons, dalawang um, cafeteria, uh, tatlong lower left, which is yung lower engine, tas dalawang electrical. Si Aki sa squad doon kasi may nakita si Annie na ulo sa storage and kinonfirm na naman ni Pat na possible na dead body yun, which is true naman na pwede yun.
Hmm.
So si Aki din yun, which is second round, um, namatay si Mike Su, wala tayong, ang dami na nasa left side, Patrick, Don Punch, Mansu, Ko, Diana, uh, Step Bro. So missing wise is Kendrick, Jers, Aki, which is
Hmm. Kaya
Magkasabay
andun pa rin
nga,
kami Jers nun.
andun pa rin si Aki.
ang this round sus ko si Kendrick eh dahil dun.
Possible din si Kendrick kasi if pero titingnan natin to info kasi first round, ang nagbigay lang ng info na hindi sa mapa ni Annie is ikaw, Pat, tsaka ako, which is O two tsaka Medbay.
Hmm.
Third round, um
Oh no. Uh, kasa kasali ako dun sa ano, cafeteria. Marami siyang sinabing cafeteria.
No.
Like, kakaalis ko lang ng cafeteria.
Sa third round na binanggit ni yung binanggit ni Jers, wala siya nakitang shield eh.
Hallway sabi ko. No, dun tayo galing, D P. Sa navigation.
Eh, ga-, doon tayo galing pero walang may alam kasi kung nasa isang body.
Oh, pero buong right side, uh, bago, bago ako makapunta ng ano, storage, walang dead body. And may nagcamera din naman ata.
Uh, info guys. Insight.
Pero for me, safe si D P, Mansu.
Any insight?
Masasas ko si Diana dahil nakita ko siya ay nakasalubong ko sila ni Kobe.
Between Diana, Kendrick ako.
Saan po?
Ah, lower, ah, papuntang lower engine. Between lower engine na.
Papunta akong
Kaya magda-Diana ako.
Wala akong nakitang body dun.
Hindi, sabi ko last kong nakita bago mag-boto.
What?
G G.
Kendrick?
Wait, Jester si Kendrick?
G
G G.
G G.
Ah, Pat, wala
Kahit na vote out na.
Please,
Acting pa rin si Pat eh, no?
Let's go!
Oh, akala ko Jester si Kendrick.
Eh, panalo pala kami.
Hala, uh, ako na kay Kuya Pat eh.
Kuya Manso, ang bait na Jester.
Siguro sa admin nakita, nakita mo kung
Tinitulungan niya pa yung ano eh.
Sorry, Manso, di ko si Diana din.
ano. Magre-report na.
So, masas Patrick, masas ko.
Yeah.
Sabi ko na eh.
Ako rin eh, hindi ko na sa si Diana eh. Naboss ko siya nung ano eh.
Patrick, ready na yung
Nung
Sinas ko na nga siya ng dalawang rounds, ayaw nyo pa.
Huh?
Ginagawa niya na nga yung trabaho niyo.
Ginagawa ko na nga yung trabaho nyo, ayaw nyo pa.
Ginagawa niya na nga yung trabaho natin. No?